Hi guys! Aray ko. <laughs> Good morning! So happy Thursday. So andito kayo ngayon sa farm. Ah, farm? Sa saan? So punta tayo ng farm. Doon tayo magme-make up at may business kasi 2 p.m. yung wedding. So mga 1 may make up ako para sakay na ako kasi ano lang, Villanueva lang. So it will take me 30 minutes lang to travel. So after that, pupunta muna tayo. Before that, before <laughs> sa man akong vlog. Punta muna tayo kina Argel. Dito ako sa akong room. Yan. Punta muna tayo kay Argel doon sa kung saan siya nagtatrabaho sa bank. Then mag-open account tayo para sa ating business. So lahat po ng ating kinikita sa weekly ay i-deposit natin para magtigom, matigom, matigom, tigom para may ano tayo, may savings tayo. So let's go, mag-open up account tayo. Maganda kasi sila Argel is no ATM pa, wala pa ATM, pinoprocess pa nila. Pero maganda din walang ATM para hindi siya ano ba, parang iwas yung temptation. Kasi pag ATM tayo, isang swipe lang, di ba, okay na. Maganda yung passbook kasi kailangan pa mag-fill up. It's parang yung mindset mo, ah, pagod man mag ano, i-deposit, ah, wag na lang. Parang ganun. Para talaga ma-save yung savings natin. So it will take us, it needs, <laughs> hey, kapo English, mag <laughs> ay, di tayo ng passbook para mag ano, para kukuha ng pera if ever. So maganda yung passbook lang kasi at maganda yung Monday to Friday lang kasi para week sa weekends kasi yung ano, marami temptation for kon may ganito, ganyan, ganito, di ba? So maganda yung Monday to Friday lang yung office. Tapos passbook lang sa kailangan pang mag-form, fill up ng form, mag-fee, punta pa ng ano ba, para yung mindset natin, ah, kapagod man eh. So may ano, may part sa atin, ah, wag na lang, so, hayaan mo na lang, parang ganun. So let's go to Arjun's TV. So nag-prepare na ako. So need lang natin ng two valid IDs. So meron akong voter's ID dito at TIN. Nawala ang akong kuan oy. Ay, dito nasaan yung ano ko, yung tawag nito, yung national ID. Pagitain na ako, wala. So ayan man na, makikita din yung pag hindi hinahanap. Pag hinahanap, tsaka hindi nakikita. Pero hindi hinahanap, nakikita. So, wala, eh, hindi natin nakita yung national ID. Kaya, voters ID at TIN, okay lang din naman yung sabi ni Argel. Tapos, 2 by 2 pictures. And then, photocopy ng mga IDs lang. So, let's go to photocopier. Photocopier! <laughs> Sa mga Xerox machine store. Xerox, basta na nanda na ito yung Xerox. <laughs> Pa-Xerox ko. So, I have my bag. So, ano na din, pupunta na din tayo ng, ano, ng farm. Doon na tayo magbibihis para sa wedding. Para later, uwi na lang tayo. Wala, hindi ko pala nadala pala yung ano, shoes. Ito pala yung shoes ko. So, see ya! See ya, guys! So, hintay muna tayo ng ano, na dulog. Ay.
Or ng motor sa ating habal. Local taxi and or habal-habal. <laughs> Ayan guys, paakyat na tayo papuntang bank. Ah! Meron na mga ganun. May mga new commercial area na pwede doon, pero mahal man doon ay. So, andyan ang bank nila, Arjo. Hi! Wala lagi kuan, naglinya. Hello, sila dara? Lunch break?
Wala tayo, wala tayo.
Hi! Magsolicit ko. Nakoy photo dani kasi magpalit. Chart na. Ito lawa. Ay, kapit tayo. Ay. Tayo ng pansit. Tayo na nag-craving siya ng pansit. Ayan. Sa pamanda ni Day. Ano may isda dito? Kaya na pansit. Pansit. O, di ba? Meron sila dito. Sila Day, nangka, Day?
Hindi, dakan.
Pila dakan?
30.
30? Bali 50, Day. Ah, dakan din, no? Dakandili. Kalami, kalami, kalami. Let's go.
Sabay lang.
Thank you. Dito din sa kuan, no? May mga ano de pesto din sila kagaya ko, di ba? Sa akin simple lang yan. Ganda talaga ba sa green? Tsaka yung sa green, ma'am, no? Havana type kaning kuan mo yung environmental color of the night. <laughs> Charot lang. Makagana og kaon. Hi guys! Nandito na tayo. Ah! Nakikita niyo ba? Nakikita ko. <laughs> No, nagbili tayo ng ulam dahil nagpa so, ito na mga dala ko, mga outfit ko, mga boots, dress para mamaya 2 p.m. na hindi pala ako nakuha sa shaver. May shaver pa kasi Bruno doon, no? Na ano eh, na kanang kuan ba? Kanang hait. No ko. The sky's not feeling well. It's gloomy day today. And pumunta, <laughs> kaya kita kay Argel TV. So, hindi pa siya pwede i-post yung mga bank account and serial number and sure. Basta nag-open ako ng bank para sa ating business. Small, small amount lang ng ihulog-hulog natin kung ano man na ipon natin, profit natin sa isang week, doon natin ihuhulog, di ba? Ay, ginawa ka pa ko dahil. Ah! So, na yung sistema! Yeah. So, let's go. Let's eat.
Ano may sudan gamay? Naa.
Asa? Ay, ano pa di sudan de?
Ano ba, hindi ka pansit, Mar? Yung mga ano to, Jing? Tamo.
Ano, day?
G-Ford.
Wow, inon, oh, namin, inon, inon ko. Pamilya sa ba? Sa dito dito, day?
Aman.
Ah, kani oh.
Tara ha? Wala mi lagi mo, Mar.
Ay, Ay!
Ano ito?
Ano pa ito ni Mar?
Dito sa kuan ila Ria Dapit. Nami siya kay.
Sa mga guest na nabilin.
Wag, Ford.
Eat. Ano yung dakan?
Dito pa po ng ano, wakwak.
Aba.
Pauwi na po si Mother Sita. Ako na ganun ng ginagmay.
Nagmaoy na.
Asa naman gumawa ng ano ko?
Dito tayo sa farm and <clears throat> sila Brenda ay na ano na pumunta ng Kimaya para kunin yung mga gowns or mga outfit nila para sa kanilang para sa kanyang birthday. Yan. So I think dalawang bihisan siya or mamimili siya kung ano yung best outfit para sa kanyang birthday. Yan. So let's go. Let's go somewhere. Yan, dito mo tayo sa mag-update muna tayo dito sa kanyang stage, sa kanyang event area. And dito na tayo sa, wow, dami ng kwan oh, water lilies. Water lily ba na? Ano, lutaw-lutaw. So na yung mga, oh, mga colors colors na mga big yan. Ayun, that's fake. Mga plastic lang po yan, padagdag beauty dito sa ating I love Hinaguan! <laughs> Ang ganda. Pack and dito na ang ating areas. Wow, may mga ano na oh, mga planets planets. <laughs> Ito mga green green yan. Pack na mga bitay-bitay na. So, tables are 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 tables. So, 10 tables. 10 grupo po ang para sa birthday niya. At doon naman ang ating catering. Same po sa kasal ni Mama Sita. So may center stage pa rin tayo. Nababrasyan pa natin yan. <laughs> Kasi madumi pa or papipitahan pa yan ng white. At dito naman sa ating, wow, ganda ng stage, diba? Yung stage natin meron ng fake grass para ibukla diha pohon para fake grass na lahat dito. Yan, umuulan na oh. So lahat naman na fix na lahat ng mga tulo. Na kung saan yung natutulo, finix na po nila lahat. Ayan. Ganda ng backdrop natin oh. Ganda ng stage, bongga. Ayun.
So dapat masiminto na ito pohon, no? Kaya para pag open na natin for event areas, simentado na siya. Yan. Maganda na po ating stage. Ayun po yung fake grass natin. Buklad na natin na siya pohon. Ang ating kuan B. Ganda. Pack. Oh, di ba may decorative na parang layout dyan sa taas ng ating backdrop or sa backdrop ng ating stage. Ayan. Wow! Same din mga colors. Dyan po din ilalagay ating sound system. Same lang po dyan. Ayan. Dito na maganda, oh. Pinutol na yung ring natin. The ring bearer. <laughs> Ayan na, mga tanim. Yan, yung ring. So, ewan kung ano pa yung gagawin dyan. Basta, ay na binaguan. Ang ganda na po. Siguro pwede yan magiging bangko, ano, chair or bangko. Para dyan mag-ingkod while picture or doon mag-picture ba. Doon mag-picture, then backdrop, ang back niya is sinalab hinaguan. Yan, mga letter, mga letters, mga ano, flowers, flowers. Pack. So everything is set. So more decorations na lang po dito sa final natin sa March 4. Mga outfit ng mga bakla is floral. Theme po natin ay floral concept. Floral tayo sa mga, may mga ano, pwede, para siyang Hawaiian type. Basta floral na talaga siya, no? Kasi maganda yung floral. Kasi flowers are symbols of beauty. <laughs> Flower symbolizes beauty. <laughs> And we are beautiful in our own way. We are beautiful no matter what they say. Diba? <laughs> So, again, excited na pa sa mga 36th birthday ni Brenda. Yan, Mama Mary, hello. And yan, ang mga ano, pack, mga flowers din dito. Yan, so meron din mga decoration dito, no, sa entrance. Yung parang backdrop din, pati doon. Oh, excited na lahat. And yung mga guests natin, meron tayong mga vloggers na from Cagayan de Oro City and from Malaybalay. Ang sino pa mga vloggers na pupunta dito. So they are open. Nag-invite naman si Brenda. So, abangan natin ngayong March 4 ang kaniyang big celebration. So hindi muna ako mag-open doon sa atin starting kahapon. Ay ngayon, dahil may event tayo ngayon na wedding, bukas hindi na kasi Friday. So uwi din mga students. Sabado close tayo, Sunday close tayo. Monday, dito tayo sa farm kasi mag-prepare na tayo para sa birthday ni Brenda. Tuesday birthday ni Brenda. Wednesday wala din ako kasi gabi na mauman ang birthday ni Brenda and <laughs> ma-hangover kami.
<laughs> After ng Wednesday, Thursday, balik tayo ng bukid. Pa, doon ako pa weekends din para bawi sa wala ako doon sa Claveria. So, weekends doon, Thursday and Friday mag-open tayo next week. So, see ya sa Carinderia series. Do post muna tayo kasi may event dito. Kanina naman tayo pag may event, di ba? We need to focus sa event kasi yung event is once in a lifetime lang, di ba? So, yung karinderya naman, everyday naman yun. So, thank you so much for watching, guys. And this is your Mr. Universe 81 is Mareng Mar Vlog. And see ya on my next vlog. I love you.